Hello, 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 hello. Good morning. Ayan, nakadaong na tayo dito sa Barangay Pisa, Tingloy, Batangas. Ang karga natin ay mga bundle-bundle na sheet pile at saka mga culvert, no? At ayan na, paakyat na yung dalawang backhoe para magbaba ng culvert. So okay din yung paraan nila sa pagbaba ng culvert. Ayan, naglagay sila ng kaunting buhangin sa rampa upang lapagan ng dalawang culvert. At dito yan ilalagay, no? Yung isang backhoe naman ang tagakuha doon sa loob ng barge at yung isa naman ang tagakuha dyan sa may rampa para ilagay dito sa kanilang paglalagyan ng culvert, no? Ayan. So kahapon tayo dumaong, muntik na tayong abutan ng dilim. Galing tayo ng Mabini, Batangas. Sa Mabini natin kinuha yan. Itong mga culvert na ito ay gagamitin dito sa ginagawang kalsada dito sa Maricaban Island. Dito sa Tingloy. Gumagawa kasi sila ng kalsada rito paikot. So itong Barangay Pisa naman dito sa Kupa rin ng Tingloy, ito lang yung medyo malalim-lalim, no? Kaya dito tayo. Lumipas ang ilang oras, ayan, natapos na rin yung pagbaba ng culvert at tuloy-tuloy ang kanilang pagdidiskargada. Ito namang sheet pile ang kanilang tuloy-tuloy na dinidiskarga. Ayan, oh. Yung sheet pile na yan, doon yan gagamitin sa area kung saan tabing dagat, doon sa parting Barangay Corona at saka Banalo, no? Ayan, may mga round bar din sila. Ubos na yung kabilang side, yung kabilang side na lang. Yung mga round bar na yan, iwan ko lang kung anong paggagamitan nila dyan. Basta yung sheet pile na yan, sa gilid ng kalsada yan dito sa may Barangay Corona at saka sa Barangay Banalo. Dito sa sakop pa rin ng Tingloy. Kailangan kasi ng sheet pile yung tabing dagat, no? Bago magtambak, no? Ayan, oh, ang galing magpile itong backhoe at saka loader ang nagpartner, no? Pwede pala pag walang crane, eh, oh. At siyempre, ayan, magdo-double check tayo ng ating mga mooring line, yung ating mga tali na kung saan ay nakatali lang sa mga puno, no? Kitang-kita nyo, yung nakatali lang sa puno ng niyog, yung kabila naman nakatali doon sa puno ng talisay, no? Medyo maluwag itong kabila kasi yung kabila ang medyo nagtisa, no? Dahil yung agos ay galing doon sa labas, papasok ng Batangas City.
Yang barge natin, sayad na yan, no? Inabutan na ng low tide, nakaupo na yan sa buhangin, kaya medyo kampante tayong di mapapadpad na habang nagdidiskarga na sila ng huli na ito, huli na itong items na ito, itong sheet pile, dahil naubos na nila yung ano eh, culvert eh, at saka yung iba pang mga kargada. So sheet pile na lang. Yung barge natin eh nakaupo na sa buhangin, kaya secured na ito. Yan. Pagkatapos nito, balik tayo sa Mabini. Habang patapos na yung diskargada, ayan, mag-ihaw-ihaw na naman tayo ng papakol. Sus, walang ibang isda talaga dito, puro papakol lang. May nagbinta kanina, pusit naman. Kilawin daw yun ng tropa at saka iadobo yung iba. Yung iba naman na mga tropa natin nasa baba na eh. Ihaw-ihaw tayo dito. Ayan, yung kinilaw na pusit. Ayan oh. Inihaw na papakol. So, patapos na yung diskargada ng mga kargada natin galing sa Mabini, Batangas na gagamitin dito sa paggawa ng kalsada dito sa Tingloy, Batangas. At yung tropa nandito, nagyaw-ihaw sila dito sa kubo. So itong kubo na ito ay pag-aari ito ng isang kooperatiba dito sa Barangay Pisa. So makikisilong muna kami rito ha, kasi mag-ihaw-ihaw yung tropa, kaso lang nag-uulan init yung panahon, kaya dito muna kami. Total mga ilang oras lang naman kami dito. Pagkatapos maya-maya balik na ulit doon sa taas. Kitang-kita pala tayo dito pagka dumaan tayo galing Visayas papuntang Maynila oh. Yan yung ano na yan, Puerto Galera yan oh. Tuloy-tuloy yung ihaw ng papakol. Huli nila.
Madaling araw, bumangon dun na sa baba.
Oh, mulat na mulat yung mata ng mga papakol.
Di, nung umakyat ako, malas.
Pati yung ihawan bumaba na dito.
Ako?
Nilipat ng pwesto.
Tapos, alas 2? O, tama na, alas 12 kasi nilagyan ko, alas
Aring pakul.
Hari ng papakol.
12. Magbaba pa eh. Kaya tubig alas 2 na. Kutsara wala naman si Chief Engineer dito eh. No?
Inubusan ng uling yun, no?
Grabe yung taga Bohol oh.
Oh, oh, oh!
Antique Boy.
Di, nasaan yung taga-Antiki?
Taga San Jose, Mabini, Bohol.
Kiss ko sa noo. Palawan.
Ito Palawan.
Palawan eh. Ito badyaw siya.
Ito isa taga Tawi-Tawi.
Badyaw.
<laughs> Palawan.
Taga San Pedro, Batangas.
Badyaw.
Taga
Muro. Mangyan. Kamangyan.
Abra, Mindoro. Di Ilog, Abra di Ilog.
Taga Jagna, Bohol. Dalawa taga Bohol. Ito isa, mga dukirok talaga ito isa taga San Jose. Ito, Kabitinyong Pangasinan. Kaya mabilis magpaypay. Yung mga taga Bako, bising-bising taga Bako.
Uhaw na uhaw na pala kayo.
Ito, Oragon. Bicolano. Oh. Ito, si Nonoy, si Noriel. <laughs> Atikinyo.
Karaya.
Ito, si Bulano.
At siyempre, ang inyong lingkod, si JOEMARINO MUSCLE. Taga dito, taga Tingloy. Taga Tingloy. <laughs> Batang ni Green Sis na nakatira na sa Mariveles, Bataan.
Ah, masarap talaga pre kapag ganito pre oh. Sunog. Kapag sunog, tikman mo na eh. Oh. Kahit kainin mo pa yung kuan, balat siya.
Gandang lalaki talaga si Raymond, oy. Parang si Raymond Bagatsing.
Kaya maraming babae.
<laughs> Grabe, oy. Walang katapusan, oy. Tuloy-tuloy. Di na uubos. Dami pa doon sa freezer, dami pang iihawin, oh. Tapos na yung diskargada. Ayan, pahinga na rin yung tropa. Hanggang sa muli. Bye-bye.